Maayong hapon sa tanan. Gwapo kay ni kay daghang surprise sa ano event. Ko wala ako na next. No. Palakpakan nato si Commissioner Masanggit. Salamat kayo, Kong, nga imo gid kong gitawagan nga i-appeal ani nga event, no? Also, I would like to acknowledge si Attorney JB Hinlo, ato palakpakan. Ang kasama ko po yan sa Duterte, no? So, as you know, nasali po ako sa Duterte. Ako po yung ika-10 sa Duterte. Ako'y sinali ni Tatay Digong doon po sa Hong Kong, kung maalala nyo. Ang sabi ni Tatay Digong, "Isali ninyo si Dr. Mata," kasi tumakbo po akong independent dahil lang po sa aking kagustuhang magserbisyo bilang isang doktor. Eh bilang isang doktor po, private practice po tayo, wala po ako sa public. Siyempre, mahina pa yung aking mga koneksyon. Although si Senator Bong Go, pamangkin ko po yan, first cousin ko ang mama niya. Ako rin po ay naging doktor nung maliit pa si Kitty. Pumupunta ako sa bahay ni Tatay Digong, kaya malapit po ako kala Tatay Digong. Kaya sabi ni Tatay Digong, "Taga Davao yan, isali nyo na yan, doktor yan." Tapos sabi ni Tatay Digong, "Kaya lang, may namatay na dyan sa kanya mga walong pasyente." <laughs> Alam mo, pag si Tatay Digong nag-introduce ng pa-joke, yan ang ibig sabihin ay malapit ka kay Tatay Digong. Tama ba? Kaya namimiss talaga natin si Tatay Digong. Ngayon, and naalala talaga natin, dating kapitan si Masanggit, talagang niluhod kay Tatay Digong para siya ay tumakbo. Yun din yung panahon na gumawa ako ng aking first na page, yung Si Duterte ang Reseta Ko. Ako po yung admin noon, yun po, sige ako share kay Kap Masanggit noon, na bakit patakbuhin si Tatay Digong. Ngayon, yung page ko ngayon ay yung Dr. Richard and Erica Mata. May followers ba dito? Ayun! So, nasa 3 million followers na po tayo sa ating Facebook page. No? So, and growing dahil yung Facebook ko naman ay health. Meron din tayong mga TikTok-TikTok doon. And of course, meron para sa pagmamahal sa bayan. Kaya may nagsasabi, "Doktor ka, bakit ka nagtatapik ng mga politics? Pag naging doktor pala, wala nang pagmamahal sa bayan." Lalo ka nga magmamahal sa bayan na kasi nakikita mo ang problema, lalo na sa healthcare.
Pag pumunta ka ng mga government hospital buong Pilipinas, hihiga ka na sa sahig. Wala nang maupuan. Walang mga kama. Pipila ka sa kalsada. Pero yung mga pera, mali-maleta. Nandoon pala ang pera natin. Flood control, nilagay sa maleta. Ngayon, naisip ko nga, pinost ko to kahapon, nagba-viral na din. Sabi ko, parang paningin ko, pag sinabing ililipat sa National Treasury or ililipat yung pera sa unprogrammed funds, feeling ko talaga ililipat lang sa maleta. Kasi yung 60 billion na nilipat daw sa National Treasury from PhilHealth, hindi man nila nabalik. Ibabalik nila sa next na budget ng 2026.
Grabe, mga kabayan, no?
Ibig sabihin, wala silang mabalik. Ah, asa na yun? Sabi, ibabalik daw. Kasi nandun na nilagay na daw sa next budget. Mura kag gikawatan ba?
<laughs>
Unya dili balik ang kwarta. Unya mingon nga naa naman sa sunod na ano budget, dito na to kuhaon ang pangbayad.
Ah, wala na.
Di asa na tong imong gikuha ba? Asa na tong imong gikuha? Dati kasi hindi ko, parang hindi pumapasok sa isipan ko na ang bilyon ay pwedeng nakawin.
Yun, mga kabayan.
Pwede pala nakawin ng bilyon kasi 50 million per maleta.
<laughs>
Tapos 3 to 4 times a week, nakalagay sa van. Hindi lang isang van, pwede palang nakawin ang bilyon-bilyon.
Yun.
Hindi ko nalalagay sa utak yan na kaya.
Share natin live.
Pwede pala kung may organized na pamaraan para gawin ito. And masakit isipin na nagsimula na kagad itong mga ganito, pagsimula pa lang nila.
Grabe yung administrasyon ngayon, mga kabayan, no?
Pagsimula pa lang nila, nasa isip nila paano hindi na sila makaalis.
Mali-malita.
At siyempre, number one tinarget, ang Duterte brand. Na yun po ang nakapaupo sa kanila doon. Tama ba?
Tama.
Kaya nga, kailangan nilang magpa-picture sa ibang infrastructure na hindi sila ang gumawa. <laughs> Kasi wala man sila infrastructure kasi yung pera nasa maleta. So kailangan magpa-picture sila doon, baka may mauto na taga Luzon, baka may bumoto pa sa kanila. Kasi alam nila hindi mauto ang Mindanao. Alam ng Mindanao, dili man ikaw ang nagpabuhat, ana.
Pero baka may mauto sila in the portion of the Philippines na naglakad sila doon. Ribbon cutting, di ba? Di ba ang ribbon cutting, maraming imbitahang tao, mayroong mga upuan, may stage, may magsa-speech, magpasalamat sa China, magpasalamat sa mga engineers, and congratulations. Mura magkawat nga, sulod na diri, picture picture, hawa na diri. Kaya nga ipinost ko na yung Davao Tunnel na si Tatay Digong din ang nagsimula.
Pasensya po mga kabayan, hindi ko po nabasa yung comment po ninyo. Pasensya na ha.
Tulong ng JICA Japanese talaga.
Hindi ko nabasa yung mga comment po ninyo. Nakapokus kasi ako kay
Yung malapit na na tunnel matapos ngayon. Kasi alam ko, doon na naman sila magpapapicture.
Kong Richard Mata. Pasensya na po mga kabayan.
So that's very sad, no? Kaya kailangan natin ng VP Sara for President movement. Palakpakan dyan. Kaya nga sabi ko sa 2028 or earlier, lilipad na ang agila.
Yes.
Pero ang agila ay hindi tatawaging monkey eating eagle. Tatawaging crocodile eating eagle.
Wow.
Oh.
<laughs>
Kasi inalaw ng Lord. Kasi sometimes nagdadasal tayo na, Lord, gawin mong first world country ang Pilipinas. Dumating si Tatay Digong, papunta na tayong first world nun. Umaasenso na. Pero bakit ganito ang nangyari? Hindi natin ma-question si Lord, bakit nangyari yun. Pero kung i-analyze mo, parang gusto niyang sabihin, para makita ninyo sino ang mga buhaya dyan. Kasi hindi kayo maging first world kung hindi makukulong ang mga buhaya na yan. At walang makapakulong dyan, kundi si VP Sara lang. Tama ba?
Yes, tama yan.
Kaya takot na takot sila na maging presidente si VP Sara.
Tama.
Tama ba? At ngayon natin nakikita, before I end, na ang dapat palang maging presidente ay dili laog, hindi sakim, walang sariling ambisyon personal, walang ambisyon na sarili para sa pamilya. Bakit? Kasi kung nandiyan ka pala sa pwesto, ang mga galamay mo magalaw lahat para magawa lang yung sarili mong ambisyon.
Tama.
Ibig sabihin, kailangan ng tao na hindi usual na tao ang dapat nandyan.
Si VP Sara, unusual na tao yan. Ibang klaseng tao yan. Kaya nga hanggang ngayon, halos walang partido na kasama. Ayaw niya sumali maski kaninong partido. Kasi hindi nga siya talaga na traditional politician. Ayaw niyang ganun. At ang pinakatatak ni Sara Duterte na hindi siya gahaman sa kapangyarihan ay yung tumanggi siyang tumakbong presidente noong 2022.
Ito, yun yung pinakasayang mga kababayan, no?
Tama ba? Yan ang pinaka-ebidensya na hindi siya na ordinaryong tao.
Mm.
Kasi ang ordinaryong tao, sigurado ka nang mananalo ka ng presidente, lulundagan mo na talaga yan.
Mm.
Bakit ka pa magba-vice president?
Tama.
Pero si Inday Sara, wala siyang personal. Wala siyang, oh, yan para maging presidente ako, hawak ko na ang bansa.
Mm.
Ito ngayon, nag-organize sila paano siraan ang Duterte brand. Naggasto ng bilyon-bilyon para masira lang ang Duterte brand. Grabe sila ka-ambisyoso. Kung pwede lang makuha nila ang topmost forever. Ganon sila kaambisyoso. Yan ang delikado na mamuno sa ating bayan.
Yes. Gahaman, no? Gahaman sa kapangyarihan yung administrasyon na yun, mga kababayan.
Pero si VP Sara, alam natin we are in good hands. Alam natin pag siya'y umupo dyan, alam natin hindi yan para sa kanyang sarili. Alam na alam natin, yung palang nag-step down siya to Vice President, that is really a clear sign. Kaya enough lang na tayong lahat ay maging united. Tama ba?
Tama.
Ang Mindanao dapat solid. Tama ba?
Tama.
Kasi nung nasi Tatay Digong, andyan naman nagsimula na yung mga bridge niya, Bucana Bridge and everything. Tsaka itong mga bypass road Davao.
Twin tunnel.
Tsaka ang hindi natuloy ang Mindanao Railway Transit.
Yes.
Si Tatay Digong nakaplano na yon.
Yes.
Kasi para kung pumunta tayo kahit saang lugar sa Mindanao, mag-train na lang tayo. Pagdating ngayon sa kampanya, sabi nila, pupundahan yan, itutuloy yan. Ngayon, ni piso, walang nilagay sa Mindanao Railway Transit. Uunlad na sana ang Mindanao kasi kailangan natin ng sasakyan na madali lang makapunta kahit saan.
Yes.
Correct ba?
Yes, tama.
Hindi nilagyan ng pondo. Kaya kung hindi tayo maging united, paano natin matuloy ang lahat na ito? Tama ba?
Kaya ako po ay kasama ni Commissioner Masanggit at kasama po ninyo na talagang pong ipaglalaban na ang ating dapat suportahan na next na presidente ay walang iba kundi si VP Sara Duterte lamang. Maraming salamat po sa inyo.
Palakpakan po natin, Dr. Richard Mata.